Catseye gemstone, isang bato na magbibigay sa iyo ng malakas na pakiramdam at liksi ng kaisipan. Isa rin palang pampaswerte? Subalit, bakit hindi ito para sa lahat? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang naiibang mga kakayahan at bisang tinataglay ng catseye gemstone. Ano nga ba ang catseye gemstone? Ang catseye gemstone ay nagmula sa mineral na kung tawagin ay chrysoberyl, na kadalasang naglalaro sa mga shades ng kulay na dilaw at berde, o kaya ay ang pinaghalong kulay nito, na maaaring mag-iiba-iba rin ang kulay kung ito ay matamaan ng liwanag. Subalit binansagan itong cat's eye o animoy mata ng isang pusa dahil sa kakaiba nitong katangian na animo nga'y mga mata ng pusa na mayroong kakaibang ilusyon o marka ng liwanag o anino sa gitna nito. Ang animoy mata o liwanag o marka sa gitna ng batong ito ay bunga nga ng pantay-pantay na mga linya o fiber na nakapaloob sa mineral na ito. Ang batong ito rin ay kadalasang namimina sa mga bansa gaya ng Sri Lanka, Brazil at India, at minsan ay meron din sa South Africa. Binansagan nga ang batong ito na cat's eye dahil ito ay kahawig na kahawig nga ng pungay ng mata ng isang pusa na sumisimbolo ng kapayapaan at tiwala at gayon din ng liksi ng kaisipan. Alam mo ba na mayroong mga tao na ipinanganak rin na mayroong cat's eye syndrome? At gaya ng cat's eye gemstone, ito ay animoy mistulang mata rin ng isang pusa. Ngunit saan-saan nga ba karaniwang makikitang ginagamit ang batong ito? Ang batong cat's eye ay karaniwang ginagawang alahas, pendant ng mga kwintas at bato ng singsing. At ayon sa pag-aaral ng batong ito, ito daw ay nakakatulong sa tao upang maging silang alisto at manatiling malinaw ang kaisipan. Nagtataglay rin ito ng kapangyarihan at kakayaang protektahan ang mga may suot nito laban sa mga negatibong enerhiya sa kanilang paligid.
At dahil pantaboy ito ng mga bad elements, kung kaya naman napakainam din itong pampaswerte. Subalit kung mayroon kang singsing na nagtataglay ng catseye gemstone, ay marapat na isuot mo lamang ito sa iyong middle finger o sa iyong hinlalato ng iyong kanang kamay. Sa umaga ng araw ng Martes, bago lumubog ang buwan at bago naman sumikat ang araw. Na kung ikaw ay nasa Pilipinas, ay maaaring nasa pagitan ito ng alas singko ng umaga hanggang alas sais. Subalit may isang kaalaman na hindi batid ng karamihan na ang catseye gemstone pala o ang pagsusuot ng batong ito ay hindi angkop o pwede kahit kanino lamang. Dahil ayon sa astrolohiya, pawang ang mga tao lamang na may numerong siyete ayon sa Keto ang siyang nararapat magsuot nito upang gumana at higit na maging malakas ang bisa ng batong ito. Sila ay ang mga tao o ang mga individual na ipinanganak raw sa araw na pumapatak sa seven, sixteen o twenty-five ng bawat buwan. Kung kaya dapat batid mo muna ang mga bagay na ito bago ka bumili o magsuot ng singsing, kwintas o mga alahas na nagtataglay ng batong ito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ka na ba sa isang klase ng bato na kung tawagin dito sa Pilipinas ay bato ara? Batid mo ba na labis pala itong kakaiba, makapangyarihan at nakamamangha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isa na namang uri ng bertud o gamit sa anyo ng isang bato. Ito ay ang bato ara. Ano-ano nga ba ang mga tinataglay nitong galing, bisa at mga kakayahan? At kung saan mo nga ba ito pwedeng gamitin o makuha? Napakaraming natatanging bato, mineral, at mga makakapangyarihang mga bertud na pawang makukuha sa kalikasan, mula sa puno, sa hayop, sa kuweba, sa tubig at sa ilalim ng mga kalupaan. Mga batong may bisa na buhat sa enerhiya ng kalikasan, at isa na nga rito, ang bato ara. Bato ara na ang ibig sabihin ay isang natatanging bato at kaakit-akit. Ang bato ara ay mailalarawan sa iba't iba nitong anyo, kagaya ng puting bato, puting butil, o mga kakaibang kristal. Subalit ito ang totoong anyo ng bato ara. Kadalasan itong kulay abo o naglalaro sa kulay na itim at nagbabago-bago ng kulay base sa kondisyon, presensya at enerhiya na nakapalibot dito. Ito ay bibihirang makuha at pawang sa mga piling tao o individual na mayroong akses sa ibang dimensyon o tinatawag ngang paranormal.
Ang bato ara ay isang klase ng bato na nagtataglay ng kapansin-pansing anyo sa tuwing nang ito ay makadarama ng ibang enerhiya. Kadalasang ginagamit sa panggagamot ang batong ito at pampalakas ng mga gamit para naman sa mga antingero. Isama lamang ito sa lagayan ng inyong mga gamit upang mas palakasin pa nito ang bisa ng iyong mga taglay na agimat. Ang bato ara ay isang espesyal na gamit para sa panggagamot. Ito ay nagbibigay ng isang indikasyon o nagbabago ng kulay sa tuwing nang ito ay makadarama ng kakaibang enerhiya. Mapupunang nagiging kulay bughaw o rainbow sa oras na ikaw ay malason o nahilo kung tawagin. Umiinit naman ito sa tuwing mayroong gumagawa sa iyo ng masama, kagaya ng kulam, barang o panggagayuma gamit ang itim na salamangka. Isang mainam na pang-akit din ang bato ara. Pang-akit at mahusay na panghalina, lalo na sa mga nakasasalamuha. Mahusay rin na pampaswerte sa buhay at sa pagninegosyo ang batong ito. Lagi lamang itong dalhin o kaya naman na ilagay sa kaha o lagayan ng pera. Ayon sa mga taong nagtatanga nito, minsan ay nagbibigay rin ito ng babala o mensahe gamit naman ang pangitain o panaginip. Lalo na nga kung mayroong nag-iisip o nagbabalak sa inyo ng masama. Kung kaya naman, isa nga itong pangkalahatang gamit sa panggagamot bilang proteksyon at panghalina. Ang bato ara ay isang magandang gamit, subalit napakabihira lamang makita o makuha, sapagkat ito ay marapat na mayroong basbas o mayroong bisang buhat sa mga gabay o bantay ng kalikasan. Subalit lagi pa rin po nating tatandaan na ang mga pampaswerteng kagaya nito ay gawin lamang nating tulong at gabay. Subalit nasa sa atin pa rin ang ikakaasenso ng ating buhay. Manalig sa may kapal at magtiwala sa inyong kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Dito na sa bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V, dito yan sa bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay maka